So, ayun, pag-usapan po natin. Okay? Pinost na din ni former Senator Sonny Trillanes yung balita sa kanyang Facebook page. O, pero kanina, uh, nandun tayo. Okay? Nandun tayo sa oath-taking na naganap kanina kung saan po si Sonny Trillanes na inaay maging mayor ng Caloocan City, uh, kasama po nung kanyang mga konsehal, ay nanumpa at uh, formal ng kasali uh, sa partido ni Yorme Isko. Okay? Aksyon Demokratiko. Yung Aksyon Demokratiko, si Isko Moreno ang presidente dyan. Kanina po doon sa oath-taking, ang nag-attend ay si uh, Chairman Ernest Ramel at si uh, Secretary General Leon Flores. Okay? So sa kanila po nanumpa itong si Trillanes kasama po nung uh, mga councilors na makakasama niya sa ticket pag uh, sila ay tumakbo dito po sa Caloocan. Okay? Actually, <laughs> Actually, meron pang mas malalim na nangyari dito sa Caloocan. Eh, kung taga Caloocan ka, uh, alam mo na kung ano yung nangyari. Okay? Pero hindi ko pa siya pwedeng <laughs> ikwento sa ngayon. Uh, ikukwento, malalaman nyo din yan sa mga susunod na mga linggo. Okay? Kung ano yung nangyayari ngayon sa Caloocan. Pero uh, nagiging mainit na. Nagiging mainit na yung pong uh, uh, mga election fever is starting to ano eh, to rise na dyan sa Caloocan. At uh, ang uh, babanggain nitong si uh, Senator Trillanes ay uh, ano twelve years nang na, nakaupo diyan po sa Caloocan. Eh, so so uh, talagang mainit yung magiging laban dito. Eh, um, bakit ako masaya dito sa mga pangyayaring ito? Okay? Um, ako naman po, mula nung pagkasimula ako maging political vlogger, okay? Mula nung pagkasimula ako two thousand nineteen, kahit balikan nyo tong channel na to, I have always been pro-Vico, pro-Isko. Yun naman po ang aking uh, political uh, allegiance. Yung, yung ako ay nag-identify doon sa dalawang mga uh, politiko na yon, sa kanilang style ng paggugobyerno. Okay? At uh, syempre, ang, ang partido na, na nakasama yung dalawang yon, uh, si Mayor Vico, nakasama yan sa Aksyon, at ngayon naman si Isko Moreno, siya yung presidente diyan po sa Aksyon ngayon. So siya naman yung namumuno diyan sa Aksyon. Kaya itong Aksyon, eh, this has always been the party that I am most uh, connected with. Okay, dito ako pinaka malapit at ito yung pinaka sinusuportahan ko at pinaka nakasama ko at pinaka malapit sa aking uh, paniniwala at uh, mga advocacy at adhikain. Eh? So, bilang isang Iskonian, okay, uh, ako po masaya kapag lumalaki yung aming partido. Okay? Kapag uh, uh, dumarami yung aming mga mga membro, yung mga kasama, at kung, kapag merong mga uh, mabibigat at matataas at malalaking tao ang nakakasama sa aksyon. Diba? At and walang question whether you like him or you hate him, kasi sigurado ako yung mga D D S ay galit na galit dito kay <laughs> Sonny Trillanes. Whether you like him or you hate him, hindi mo makakaila na very influential itong si Sonny Trillanes. Uh, he, he was senator for twelve years. Uh, isa siya sa mga uh, talagang uh, leader ng uh, oposisyon ng mga nakaraang mga taon. And uh, mataas, mataas yung kanyang uh, yung kanyang level sa politika sa bansa. Kaya kapag merong ganyan kalaking individual ang sasama sa Aksyon Demokratiko, na maliit lang naman yung partido namin. Maliit lang <laughs> naman talaga. Kasi si, Is- si Isko Moreno, siya nagdadala dyan. Diba? So sa Manila, nandun yung mga membro. Uh, tapos merong mga ilang konsehal, merong ilang mga vice mayor at mga ano, mga congressman. So merong mga ilang membrong ganun. Pero all in all, eh maliit lang yung aming partido. So every time merong sasaling ganyan, ay uh, masaya ako. And also, at the same time, it's another chance para po uh, spread at ikalat yung pong uh, style ng leadership ni Yorme at ni Vico. Okay? Um, doon ako excited na parte. Kung sakaling mapagbibigyan ito si Trillanes, of course, mahaba pa yung kampanya, mahaba pa yung eleksyon, maraming pwedeng mangyari. Kung sakaling siya ang piliin ng mga taga-Caloocan, ay uh, merong tsansa, merong ano, I see an opportunity para po uh, magawa yung pong mga mga magagandang mga mga na, mga mga proyekto, magagandang mga ideas ni Yorme at ni Vico dito naman sa isang syudad na malaki, kasing laki ng Caloocan. And parating sinasabi ni Trillanes, yung Caloocan, isa yan sa pinakamayaman, pero kung titingnan mo nga sa data, siya ang may pinakamaraming mahirap sa Metro Manila. Kasi uh, ang daming areas dyan, talagang mahihirap yung mga kababayan nating nakatira dyan. No? So, it, it would be another opportunity to spread yung pong mga ideals at yung mga yung mga mga magagandang mga mga adhikain ng Iskonian movement at ni Mayor Vico Sotto. Of course, si Mayor Vico Sotto, mas uh, siya naman ang kanyang style, mas kilala din siya, yung pagiging transparent, yung yung pag, talagang pagsupil at paglaban sa korupsyon, 'di ba? At pag-aayos sa mga sistema. So doon doon kilala si Mayor Vico, habang si Isko naman ay kilala doon sa kanyang mga magagandang project katulad ng mga pabahay, ng mga uh, ospital, ng mga eskwelahan, And yung uh, kanyang paggamit ng social media, to creative ways kung paano po mamuno doon sa kanyang syudad. And I am hoping na makita ko yan sa Caloocan City kung sakaling maiupo itong si uh, Sonny Trillanes. Okay? And uh, alam nyo, ibang-iba eh. Ibang-iba yung awayan sa nasyonal. Uh, pagdating sa lokal, iba eh. Kasi diretso sa tao eh. Diba? Yung, yung mga tao na nakakasalamuha doon sa sa street level, 'di ba? Doon makikita yung mga totoong concern eh ng mga kababayan natin eh. 'Di ba? Peace and order, yung sa kalusugan nila, yung walang trabaho, walang makain. 'Di ba? So ramdam na ramdam mo yung mga problema doon sa lokal eh. Kaya it's a completely different uh, different uh, way of uh, viewing itong politika other than doon sa mga issues natin sa nasyonal. So so talagang hopefully, hopefully, hopefully ay uh, uh, itong si Trillanes ay paglatag niya nung kanyang mga plataforma, kasi ilalatag pa lang yan pag siya ay nag, kung sakaling siya ay magpa-file sa October, eh sana uh, medyo malapit doon sa mga uh, magagandang mga ginawa ng uh, Mayor Isko at Mayor Vico. Kunin na niya yung mga magagandang ideas doon kasi uh, sa sim- ano na eh, kumbaga sa simula pa lang may ano na eh, meron ka ng magandang starting point eh. Kasi uh, kumbaga si, si Trillanes, meron na, meron siyang mga nap- napatunayan sa Senate, meron siyang nagawa sa Senate, tapos palaban siya sa corruption, palaban siya sa mga... So, meron ka ng simulang ganun, kumbaga i-adapt mo na lang yung mga magagandang mga mga ideas at magagandang mga proyekto ng mga magagaling na mayor at gawin mo dito sa Caloocan City. So, hopefully makita po natin yan. Um, speaking of Yorme, yung part two nito, pag-usapan natin, Uh, mukhang hinahanap sa Maynila itong si Yorme Isko. So pag-usapan po natin after nitong video na to. So thank you very much guys. See you po sa next video. Stay safe parate. Yun. Caloocan. God first. Bye-bye guys.